Puspusan naman po ang Operation Salubong para sa mga biktima ng bagyong Yolanda na dumarating sa Villamor Air Base. Pagkain, counseling, pati na libreng gupit at masahe ang sinasalubong ng mga volunteer. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Dito sa Villamor Air Base, hindi nauubos ang mga taong handang dumamay sa mga dumarating na biktima ng bagyong Yolanda. Mga volunteer na nagbibigay ng pagkain, counseling, libreng check-up, pati nga libreng gupit at masahe.
Bakit po naisipan yung ah, tumulong, mag-devote ng oras nyo ngayong araw na to?
Wala ko kasi kami maano eh, wala ko kami maibigay na ano na financial. Kaya di na namin sa pagmamassage. Yun lang ho, para maparamdam namin sa mga taga-Tacloban na kahit wala kaming pera, nandito kami para sumaklolo sa kanila.
Magaan ang ano ng katawan ko. Maraming maraming salamat.
Meron ding nagkusang maglagay ng palaruan para sa mga bata. At para sa mga sanggol, mga dinonate na pasteurized breast milk at volunteer na handang magpa-breastfeed ang handog ng Nanay Bayanihan.
Ah, masaya po, syempre, kasi ho, um, yung breastfeeding is a unifying factor among mothers, di ba po? Yung kahit saang parte ka ng mundo, kahit anong kinakain mo, kahit saan ka galing, yung breast milk natin is always perfect. At pwede mong i-share yung kahit kanino. So parang kahit yung isa lang yung anak ko, nagiging dalawa, tatlo, apat.
Hindi biro ang trabaho ng mga volunteer, pero masaya raw silang makatulong sa mga kapwa Pilipinong higit na nangangailangan.
Parang ang sarap sa puso <laughs> na tumutulong ka. <laughs> Naiyak talaga.
Nakalikas man, tanong ngayon ng mga biktima ng bagyo, paano sila magsisimula muli?
Risk na lang na magpunta dito. Total, may, may pamilya naman kami dito.
Alam na kami kahit papano. Maski hindi kami ready, talagang inisip ko na lumuwas na tayo.
Kaya ang public resort na ito sa Rosario, Cavite, kukupkupin ang mga pamilyang galing Visayas sa kanilang mga kubo. Habang ang tatlong ektaryang lupain sa tabi ng resort, plano ring tayuan ng mga bahay para sa mga darating pang pamilya.
Ito, kumbaga, ititira na lang sila kung ano natatanggap ng mga residente rito. Uh, ganun din ang matatanggap ng mga biktima ng bagyong Yolanda.
Sa Fabella Center ng D S W D sa Mandaluyong naman, pansamantalang kinakalinga ang mahigit sandaang pang pamilya mula Leyte. Ang mga batang evacuee sumasailalim sa play therapy. Ang matatanda naman sa psychological debriefing.
Temporarily they're going to stay here. Tapos hihintay natin na kung mag-ayos na, ma-rehabilitate na po ang, ang Tacloban.
Patuloy rin ang kabi-kabilang donation drive. Ang magkaibigang Sheila at Paula, mga brand new panty, bra, brief at children's underwear ang kinokolekta.
Na-observe namin na all the list na Na binibigay through Facebook, Instagram, lahat ng essentials nandun, pero walang undies.
Kakaiba man ang kanilang ideya, di raw nila akalaing marami ang tutulong.
We weren't sure how people would respond to it because other people find it silly that we're collecting underwear.
Nag- Nag-post din ako on Facebook. Sinabi ko na kailangan nga ng mga underwear, yun yung nakakalimutan pag nagdo-donate.
Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.